Magandang gabi mga kumare.
Wala.
Wala na namang magawa si Inday ngayon. Siyempre, kasalanan na naman ng internet namin. Wi-Fi is life, ika nga. Kaya sa tuwing nagkakaproblema ang internet namin, hindi ako mapakali. Dahil dyan, nagbukas na lang ako ng laptop. Naisip ko na lang din kasi na manood ng movie. Total naman, sala sa init, sala sa lamig yung internet namin. Sabi ko, movie marathon na lang nga yung gawin ko. Akala ko pa man din ang daming movies na nasave sa laptop ko. Tapos iisa lang naman pala ang makikita ko. Although, paborito ko din naman ang palabas na to. Kaso parang bet ko ngayon manood ng romcom. Pero dahil no choice na naman si Inday kasi isa lang naman yung nakasave, panoorin ko na lang ulit kahit ilang ulit ko nang napanood.
Papan
<laughs> Hindi ko na kasi maalala kung saan ko nilagay yung hard drive ko. Parang naiwan ko ata sa Pinas. Ganito kasi ang gawain ko pagkatapos ng trabaho. Dahil hindi pa naman ako inaantok, nood-nood lang muna ng movies. Super boring kasi lalo't mag-isa lang ako dito. Pasaway kasi yung internet namin. Ngayon lang to nangyari.
At ang nakakainis pa,
Kapag kailangan na kailangan mo ng internet, saka naman mawawala ng signal.
sa
Kapag hindi ka naman nangangailangan, apakalakas ng signal. Feeling ko tuloy pinaglalaro na kami ng internet namin dito. Buti nga ako, tahimik lang eh. Kunwari hindi naiinis na walang signal. Pero yung mga bata dito nagwawala kapag nawalan ng internet. Sasabihin ko na lang, yeah, yeah, yeah. Patience is a virtue. Habaan mo pa yung pasensya mo. Konting tiis lang. Charot. Pa-wifi is life pa.
Charot.
Charot lang mga mare. Kaya ko naman mabuhay ng walang wifi. Anyways, panoorin niyo na lang yung ibang part ng movie. Wala na naman din kasi akong masabi.
Movie. Naglabas.
Naglabas lang talaga ng sama ng loob dahil walang <laughs> internet. Bye-bye! Ingat ang lahat. God bless.
You don't know what you're doing! I've been searching for this for years. I know precisely what I'm doing.
You can't control it!
I don't want to.
Set me free.
Not until you make me a promise.
What fool would ask a promise from a trickster spirit?
Call it a mutually beneficial.
Scott, I'm hurt. Come on, get out of there.
All right, climb onto me, climb onto me.
Come on, Alicia. I got you.
That was close.
Lupe. Hey, Alicia, you guys, let's go see the paramedics, okay?
What do you guys call it again?
The Alpha.
Right. Like a dog.
No. Like a wolf.